Pinatawag ni National Capital Region Police Office o N C R P O Regional Director Police Major General Jonnel Estomo sa Camp Bagong Diwa sa lungsod ng Taguig ang apatnapu't tatlong pulis sa Kalakhang, Maynila na sangkot sa iba't ibang kaso. Ang naturang hakbang ni Estomo ay bilang pagtugon sa panawagan ni Department of Interior and Local Government o D I L G Secretary Benhur Abalos na internal cleansing sa lahat ng hanay ng pulisya. Gayunpaman, nabatid na mula sa apatnapu't tatlo na pulis na ipinatawag ni N C R P O Chief, nasa tatlumpu't isa lamang ang tumugon dito. Sa panayam, sinabi ni Police Lieutenant Colonel Dexter Versola, ang spokesperson ng N C R P O, na ang apatnapu't tatlong ipinatawag ni N C R P O Chief ay kabilang sa listahan ng kanilang Counterintelligence Watchlist. Ang mga ito aniya ay pawang masangkot sa iba't ibang kaso at hindi lahat ay may kinalaman sa iligal na droga. Subalit para patunayang seryoso ang N C R P O sa pagtugon nito sa panawagan ng D I L G, uh, Chief, uh, isinailalim ang tatlumpu't isa sa drug test. Uh. Una nang sinabi ni Estomo na kaniyang sisibakin sa pwesto ang sino mang mapapatunayang sangkot sa iligal na droga at maharap sa patong-patong na kaso.
Ako si Jojo Sikat, walang inaatrasang balita.